Mapagpalang araw sa ating lahat, guys. It's Weng again. Welcome naman sa ating YouTube channel mula rito sa Davao City. So ito po ang ganap ngayon sa Davao City, mga kaweng, no? So syempre ang mga taga Davao City po ay nagtipon-tipon, no? At uh, uh, ito po kasi ay araw ng Davao, eighty-eight araw ng Davao na wala si Tatay Digong. Para kaming nawalan ng uh, ama talaga rito, guys. Nakakalungkot mang isipin, pero wala na, nangyari na ang dap ang nung hindi dapat nangyari sana, pero wala na eh. So ngayon guys, at uh, marami din ng ano na hindi na lang ituloy ang araw ng Davao. And then sabi naman na hindi ituloy na lang, sabi naman ni Tatay Digong na ituloy na lang kasi naka, nakahanda na kasi guys, no? Natapat pa naman na nung pagdakip niya ay ano, mag-aaraw ng Davao. So ito guys, ayan, nagtitipon-tipon kami at uh, uh, kasi ito ay mayroon din silang mga kasi mga pa-concert dito, nag, uh, nag mga iba-ibang mga banda para maibsan yung ano, yung kalungkutan ng mga taga Davao City guys. Oo. Mm, kasi ganun talaga, no. Pero bumabalik din ang kalungkutan, no. Hinihintay talaga namin na makauwi na si Tatay Digong sa Davao City. Ang sabi daw ay uh, makakauwi naman daw. Pero syempre uh, nag, natapos na ang araw ng Davao, hindi pa rin talaga siya nakauwi guys dito sa Davao, no. So dito guys ay ngayon ay nagpe-perform nito ay si Rico Blanco. So inaala inailaw ano, ano bang tawag yan, no? Pa inaaliw kami sa mga kanta niya, sa mga tugtugin niya, na mayroon din sa mga mensahe na laban lang, ganun ganyan, no. So yun, at uh, pa naman samantalang uh, natuwa naman at uh, ngumiti naman guys. Pero pagkatapos wala, balik pa rin. Wala kaming ano dito guys kundi maghihintay ng mga balita-balita. Nag-aantay kami ng mga balita, update kami kung kailan makakauwi sa Tatay Digong. So sana makakauwi na siya. And then ito po, no, dito ito mismo talaga sa Davao City guys, sa may City Hall ito, uh, ano, nag-celebrate ng araw ng Davao. So ayan po, yung mga tao, dami talaga guys, mga tao. Akala nila fake news daw na wala daw mga tao, dami talaga guys. At uh, siyempre uh, maraming ano din kasi concert, no? So para maibsan lang din ng ano, yung kalungkutan. So grabe naman, no, sa mga nangyayari, hindi natin hindi namin inasahan ng buong Pilipinas na talagang nag-ano talaga, nagrally kabila't kabila, no? Nag uh, candle pa, ng lighting candle para sa kanya. Tatay Digong, uwi ka na, hinihintay ka na namin, please, no. Yan lang po.